So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari dito sa Shining Inheritance dahil alam naman po natin mga kadrama na itong sila Ina at saka sila Nono ay nagpunta nga po talaga doon sa Mana Restaurant at saka nandun din talaga itong si tatay nila na si Tony. Talagang hinihintay nga po talaga sila at nagbabaka sakali po siya na pumunta doon sila Ina at saka si uh, Nono. At dahil nga po talaga dito mga kadrama ay nagpunta nga po talaga sila at nakita talaga ni Nono itong tatay niya na si Tony. At hindi din talaga akalain ni Ina na makikita talaga ni uh, Nono itong tatay nila muli dahil sa buong akala talaga nila ay patay na nga po talaga yung tatay ni nilang dalawa, 'di ba? Lubos mo ba nga akalain na yung taong inisip mo na wala na ay talagang makikita mo one day? At yun talaga yung pagkakataon na yun na makikita talaga nila ni Ina at saka ni Nono. Actually si Nono naman talaga yung unang nakakita talaga sa kanyang ama, at dahil nga po talaga dito ay itong si Nono ay uh, lumabas nga po talaga doon sa sasakyan at pumunta siya doon sa kanyang ama. Kaso yun ang hindi na nakita ni Nono na mayroon talagang sasakyang paparating. Hindi ko alam kung sila Lani yun, 'di ba? Baka pinagplanuhan din talaga nila na pumunta doon dahil ayaw nga nila na magkita-kita si Tony at saka itong sila Ina. Hoping nga po talaga mga kadrama sa pagkikita ng muli ng mag-aama ay sana ay hindi buhay yung maging kapalit na kung saan si Nono ay muntikan na nga po talagang masagasaan. Hoping nga po talaga hindi siya masagasaan mga kadrama. So mga kadrama, alam kong inaabangan po natin yung mga senaryo na nangyayari dito no, dahil papalapit na nga po talaga yung pagtatapos ng Shining Inheritance. At alam naman po natin mga kadrama na sa pagkikita nila, alam naman natin na hindi yun ganun kadali. Meron munang mga trahedya na mangyayari sa senaryo na yan dito sa episode sa Shining Inheritance. Pero alam naman po natin na sa bandang huli, sa pagkikita nila, hoping nga po wala nang makasagabal sa pagkikita nila, no. Sana wala nang ibang gawin pang kakaiba itong si director. So mga kadrama, abang-abang po talaga tayo sa next na mangyayari dito sa Shining Inheritance dahil kahit din ako excited din talaga ako sa pagkikita nila. Hoping nga po talaga ay walang mangyari talaga kay Nono dahil sobrang nakakaawa naman na isang buhay yung mawawala sa pagkikita ng uh, mag-ama. May babalik, may mawawala. Sana naman ay wal- hindi naman ganun. Para masaya naman po talaga sila sa bandang huli kasama itong sila Lola Aurea. Diba? So mga kadrama, maraming salamat again sa palagi niyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share, at saka i-subscribe po yung aking channel para sa susunod na video mga kadrama is ma-update ko po kayo. Malaking tulong po talaga kayo mga kadrama sa aking channel. So yun lang po. Maraming salamat again. Bye! Abangan na lang po natin yung next na mangyayari.